Kataas-taasang Hukuman ng South Korea, kinatigan ang impeachment ng dating Pangulong Park Geun-hye. Sa makasaysayang desisyon, pinagtibay ng Korte Suprema ng South Korea ang impeachment laban kay Pangulong Park Geun-hye, dahilan upang tuluyang matanggal siya sa pwesto. Sa makasaysayang desisyong ito, nagkaisang bumoto ang walong mahistrado ng korte upang panatilihin ang impeachment na inaprubahan ng National Assembly noong Disyembre. Ayon sa korte, nilabag ni Park ang konstitusyon at batas sa pamamagitan ng pakikialam sa mga gawain ng Estado at pagpapahintulot sa kanyang kaibigang si Choi Soon-sil na makialam sa mga pampamahalaang usapin at humingi ng pondo mula sa malalaking korporasyon. Dahil sa desisyong ito, si Park ang kauna-unahang demokratikong halal na pangulo ng South Korea na natanggal sa pwesto sa pamamagitan ng legal na proseso ng impeachment. Kasabay nito, nawalan na rin siya ng presidential immunity, kaya maaari na siyang usigin sa korte kaugnay ng mga kasong kriminal na may kaugnayan sa eskandalo. Nagdiwang ang libu-libong mamamayan sa lansangan ng Seoul matapos ang desisyon, dala ang mga watawat at placard bilang simbolo ng tagumpay ng demokrasya. Samantala, may ilan ding taga-suporta ni Park ang nagpahayag ng pagtutol sa desisyon at humiling ng katarungan para sa dating pangulo. Isang bagong halalan ang inaasahang isasagawa sa loob ng 60 araw upang pumili ng bagong pinuno ng bansa. Manatiling nakatutok sa Rated J para sa iba pang maiinit na balitang dapat ninyong malaman. Mag-like, share at subscribe na rin para patuloy nating malabanan ang misinformation at fake news.